Anim na paraan para mapanatili ang iyong kapayapaan o peace of mind. Una, mindful detachment. Kapag may nagsabi ng nakakasakit sa'yo, huminto at magpaalala sa iyong sarili na hindi ito tungkol sa'yo at isipin na walang epekto ang bagay na yun sa'yo. Huminga ng malalim at bitawan ito, let it go. Pangalawa, healthy boundaries. Magtakda ng malinaw na mga hangganan o boundaries. Hindi mo kailangang tumugon sa lahat. Protektahan ang iyong oras sa pamamagitan ng pagsasabi ng hindi. Protektahan ang iyong kapayapaan ng hindi nakikisali sa negatibo. Pangatlo, pag-ulit ng mantra. Gumawa ng personal na mantra tulad ng "Peace on me, all is well. I want peace" or "Relax, relax, relax." Ulitin ito kapag nakaramdam ka ng hamon. Pang-apat, pagninilay sa sarili o self-reflection. Kapag mataas ang emosyon, kumuha ng sandali upang pag-isipan kung bakit ikaw nasasaktan ng pakiramdam. Tungkol ba talaga ito sa iyo? O baka gusto lang nilang masira din ang peace of mind mo? Panglima, sanayin ang pasasalamat o gratitude. Kapag natutukso ka na patulan ang isang bagay na personal, ilipat ang iyong focus sa isang bagay na ipinagpapasalamat mo. Binabago nito ang iyong pananaw. Pang-anim, visualization or maglarawan. Ilarawan sa isip ang isang proteksyon na panangga para hindi didiretso sa iyo ang kahit anumang mga negatibong salita. Tuwing may nangyayaring hindi maganda, isipin ito at panatilihing buo ang iyong kapayapaan.